Ngayong araw ay samahan nyo nga ho kami sa mga kaganapan nga ho namin dahil birthday na nga ho ni Ate Heidi. Pero bago pa nga ho ang birthday ni Ate, yan nga nit naisipan ko nga ho ni i-advance na yung aking pa-birthday para sa kanya. Pero bago ko nga ni ibigay yung aking pa-birthday para sa kanya, yan nga nit pumasok nga ho pala muna ko din sa kwarto.
Inayos
Inayos ko na nga rin nga ho pala din rin abigay ko, tas nilagay ko na nga rin nga ho din sa maliit na lagayan para matuwa-tuwa man lamang siya pag inabot ko. Ngayon ko nga lamang nga ho pala rin agawin dahil ngayon lamang din nga ho pala ako nagkaipon ng kaunti. Sobrang dalang din lang naman nga ho pala namin gawin yung mga ganing nga ho pala mga bagay. Katulad nga ni kapag may mga birthday nga ho pala din sa amin, ang inagawa nga lamang nga ho pala namin ay inapaghanda.
Hindi
Hindi na nga rin nga ho namin nagagawa nga ho yung mga pa-surprise-surprise sa mga ganyan dahil wala naman nga ho kaming kwarta. At para nga ni mapil nga ho nila na birthday nila at special nga ho sila para sa amin, ang inagawa na nga lamang nga ho namin ay inapaghanda kung sino nga ni may birthday. Ay din nga at balik naman nga ho tayo din sa munting sorpresa ko nga ho para kay ate. At habang nagalaba-laba nga ho siya din, at yan nga ni tinabot ko na nga ho din sa kanya ring aking pa-birthday.
Te, day,
Sobrang maliit nga lamang nga ho rin ang halaga, ang nais ko nga lamang nga ho ay siya ay mapasaya. Dahil sa sipag niya nga ho sa paglalabas, sa pagluluto niya nga ho din sa bahay, ina-appreciate ko nga ho yung mga efforts niya.
ya,
O tama na yung mga kadramahan at baka nga ni mag-iyak-iyak yan pag napanood ari, aba naman. Sobrang nagadali-dali lamang din nga ho pala ako mag-voice over nga ho sa partner at baka nga ni ako'y abutan nga ho din sa bahay.
sobrang
Ay pagdating nga ho din sa mga ganing nga ho, mga pa-message-message nga ho na mga ganit, talaga naman nga ho mahiyain ako.
ay,
Ay inintay ko pa nga ho sila na wala nga ho din sa bahay para nga ni ma-voice over ko na nga ho aring vlog na ari.
ko,
At ayun nga, at fast forward, at rin na nga ho pala yung mismong araw nga ho na birthday na nga ho ni ate.
at, te,
Mga ilang oras nga rin nga ho pala muna minarinid nga ho nila rin karne bago nga ni ari pagtuhog-tuhugin. Tas pinagtulong-tulungan na nga rin nga ho nila din na rin pagtutuhugin para nga ni masimula na nga rin nga ho pala rin ihawin. Nagtulong na nga rin nga ho pala din na rin mga tiyahin ko para nga ni mabilis nga ho din ni makayari. At nung matapos na nga rin nga ho pala nila din yung pagtutuhugin, at yan nga at pinagtutusok naman nga ho din nga ho sa saha ng saging.
parang,
Parang style lechon nga ni pala yung agawin nga ho nila din eh, kaya gani nga ho pala yung pagkakatuhog. Medyo nahirapan din nga ho pala sila din sa pagtuhog-tuhog at gawa nga ni medyo matigas nga ho yung saha ng saging. Medyo malambot nga ni stick nga ho na inagamit nga ho nila din sa inihaw at ayan nga ni tababali.
medyo,
Kaya utay-utay lamang din nga ho sila din sa paglalagay para nga ni malagay nga ho lahat.
kaya,
Sina mama na nga lamang nga ho pala yung nagtulong nga ho din at yung iba nga ni minagawa nga ho pa din. At ayun nga, at pagkatapos nga ho pala matuhog-tuhog ay ganin na nga ho pala yung akalabasan.
ni,
Ay parang lechon din man din nga ho, at kaso nga ni ganin nga lamang nga ho yung style.
ay,
Ay parang tunay din naman nga ho nagalechon din at nagaikot-ikot din naman ay.
ay,
At dahil nga ni sobrang dami nga ho ng aso din sa bahay, itudo bantay nga ho kami din na maigi at baka nga ni mahablit nga rin mga tuhog-tuhog din.
ay, ni,
At numaluto na rin naman nga ho pala lahat at ayan nga ni tinango na rin.
rin,
Tapos nagpunta naman nga ho pala muna ako sa bayan dahil akunin ko nga ho pala yung mga inorder nga ho ni ate na mga pagkain.
in,
Mga nakabilaong pagkain nga lamang nga ho pala rin inorder nga ho ni ate. Tas din ko na nga lamang nga ho pala nilagay sa loob ng bulugan. Ari nga lamang din nga ho pala yung sinadya ko din sa bayan at pagkatapos noon ay umuwi na rin ako.
ko,
Pagkarating ko nga ho pala din sa bahay, sinalubong na nga rin nga ho pala nila ako din para mabitbit na nga ho rin mga pagkain. Mga ari nga lamang din nga ho pala yung inorder nila at yung iba nga ho pala nagluto na lamang din din sa bahay.
in,
Ay sabi ko nga ni din kay ate, ah, picturean ko nga ho pala muna siya din hanggat medyo maliwanag Dahil ngayong gabi din nga ho pala din sa amin ay may Bible study nga ho pala kami. At bago nga ni kami mag-celebrate nga ho ng birthday, ari nga ho pala muna yung aming nga ho palang ginawa. Tuwing Huwebes nga ho pala ng gabi ay may gawain nga ho pala kami din sa bahay. Kaya yan nga ni at tinaon na nga rin nga ho pala din sa birthday ni ate. Ay din nga, at pagkatapos nga ho pala ng Bible study namin, ay nagsimula na nga rin nga ho pala kami din sa selebrasyon. Dini na nga lamang nga ho pala namin dinala rin mga handa sa may garahe para nga ni malawak-lawak nga na yung space. Nagkanya-kanya sandok na nga rin nga ho sila din ng pagkain para makakain na nga rin nga ho kami dini. At yun lang naman nga ho pala muna ang ating video ngayon. Happy birthday ulit. At yun lang naman nga ho pala muna sa isang araw naman nga po pala ulit.